Ayan, ang daming naglabasang pictures, nakita ko, alam mo, may nag-send sa akin. Pero bakit yung pictures na magka-holding hands, na nakatalikod silang dalawa, na naka-white ng shorts si David, parang nagtutugma sa pictures nila ni dalawa ni Barbie? Parang, alam mo yun, yung parang gawa-gawa lang nung ano, nung nagpapakalat ng hindi maganda. So, isinom ko kahit maliit na maliit na yung picture, sinom ko pa rin, parang si Barbie. Yung height, yung white complexion, Barbie na Barbie talaga. So, sabi ko parang, ay, nega to, nega, hindi to pasado sa mga ano nila, sa mga pinagkakalat nila ng mga maling balita. So yun, tuloy tayo dun sa ano. Pero ito na, inilabas na ng GMA, nagpo-press ko na ang GMA7 sa bagong project ni David at ni Jillian. Ayan. Ang tanong ngayon, panunuorin ba ng Barda ang project ni Jillian? Damay si Jillian, supposedly dapat may manunod to, pero hindi lang pala si Jameson Blake <laughs> ang damay dito sa pagwuwelga ng Barda dahil pati si Jillian Ward damay na rin, di ba? Na wala namang kasalanan, na kasama lang naman dito sa project ng GMA7. Tingnan natin kung talagang i-boycott siya ng mga Barda o anong gagawin sa kanya. And tama na, tigilan na yung mga chismis na about sa girlfriend di umano ni David. Wala na. Talagang hindi nag-prosper yung issue <laughs> dahil halatang fabricated. Hindi nag-success, di ba? Hindi siya sumakses, di ba? So, yun lang. May nagsasabi sa akin na puro ano lang daw, haka-haka lang ang ano natin. Paano magiging haka-haka po? Showbiz insider ako at hindi ako kung sino lang. Hindi nyo ba ako kilala kung sino ako? 'Di ba? 30 years na ako sa industriya at lahat ng mga artista na kasama ko na. And ilan lang sa mga artista na yan ang hinangaan ko at nagustuhan ko at isa na nga itong Barda. So, question ninyo ang aking kung sino ako. Dai, bago ka mag-questions ng mga katanungan o kung sino ako, mag-research ka muna kung sino ako, di ba? Hindi yung magre-research ka, magsasabi ka, magko-comment ka na lang na yung mga pinagkakalat nyo, sinasabi nyo na pinapaasa nyo ang tao. Anong pinapaasa namin ang tao? As long as na wala naman kaming nakikitang hindi maganda. So, bakit kailangan namin siraan? Ba't kailangan namin babuyin yung ano, yung Barda, di ba? So, ang gusto kasi nila, yung mga nagko-comment, tigilan na daw namin at hindi naman daw pinapaasa lang namin ang Barda. Wala kaming nakikitang mali, di ba? Wala kaming nakikitang mali sa Barda. Ngayon, kung may nakikita kayong mali, eh, i-report talaga namin yan sa inyo kasi showbiz insider talaga ako, hindi ako lang basta-basta kung sino, di ba? At sasabihin nyo na pinapaasa nyo lang ang Barda. O ngayon, kung talagang ayaw mo na mag-support sa Barda, eh, di ba, choice mo yan. Pero yung sasabihin mo na pinapaasa namin, naku, ano mo lang yan, haka-haka mo lang yan. At wala ka ring basihan. Ikaw ang walang basihan sa mga sinasabi mo dahil basta-basta ka na lang nagkokomento na hindi mo alam kung sino ang kausap mo. Tama ba ako? Ngayon, choice mo yan kung ayaw mo ng suporta ng Barda. Pero ikaw lang ang hindi susuporta at napakarami pa rin nagmamahal sa Barda. So, yun. And sa 24, syempre magkikita-kita na naman kami kasi isa po ako sa member ng PMPC, the Philippine Movie Press Club, at kami po ang magbibigay ng award sa dalawa, kay Barbie at kay David, sa 24 Star Award for Television. Yes. Herman Moreno Power Tandem Award ang ibibigay sa kanila ngayong 24. At nominado ulit si Barbie sa Best Actress, di ba? Oh, isa yan sa mabigat na category na ibibigay or mapapasama siya, mapapabilang siya. Lalo na dito sa pelikula niyang ano, P77. Kung napanood nyo, yung mga bashers diyan, kung napanood nyo, nako, mamangha kayo sa acting ni Barbie. And hindi lang mamamangha, magugulat pa kayo. Ganito pala to kagaling si Barbie, ganito pala to umatake sa acting, di ba? Yung umiiyak siya. Talagang iyak, walang reaksyon ng ano mukha, nakaano lang. Pero ang tulo, ang luha, Diyos ko, parang gripo, di ba? So yun. And sana kasi naman to sa GMA. GMA, gumising na kayo. Dapat ang pagtandemin nyo na ang Barda kasi namimiss na ng dalawa. Eh kayo pinagtandem-tandem nyo yan. Tapos ngayon pag hihiwa-hiwalayin nyo ng ibang partner. Dapat habang ano, parang ano noon, KathNiel, di ba? Yung KathNiel noon, talagang bago sila naghiwalay, talagang pinagsama talaga project ng movie, pelikula, teleserye, out of town show, out of the country shows, lahat ng mga events magkasama sila. Sana parang ganun din. Sana ang gagawin ng GMA para sa Barda. So, kasi para maging ma-happy ang mga tao, ang mga fans, ang lalo na yung mga solid Barda, yun yung inaantay nila talaga. So, Yun na lang inaantay na. Tapos yung mga nagkakalat kay David na may girlfriend, may girlfriend, may girlfriend, patunayan nyo, close up na picture ang i-post nyo. Hindi nakatalikod, hindi na kung saan. Kasi yan ay hindi basihan kasi ang daming pwedeng kunan ng pictures na nakatalikod, ang daming pwedeng kunan ng pictures na katabi si David o kung sino. Hindi lang naman si David, may mga kasama siya andun sa mga pinsan niya, di ba? So hindi kasi ano yun eh, hindi kasi effect yung magpo-post ka lang na nakatalikod, ano ka lang, mag-create ka lang ng issue na hindi naman na totoo, fabricated. So kaya madaling nalulusaw ang issue kasi hindi totoo. Kasi kung totoo, tatagal yung issue. Eh ngayon, lusaw na lusaw na dahil nga fabricated. So when you say fabricated, gawa-gawa lang, 'di ba? So dun ang ano nila eh, dun ang mali nila. Dapat kung nag-fabricate kayo ng kwento, yun may solid na basihan, may talagang may ituturo ka na ano. Eh ngayon wala na may turo. O, hanggang doon doon na lang yung mga pictures pictures, hindi naman close up. Close upan nyo. O ayan. At i-post nyo para tapos wala tayong pagdidebatehan, di ba? Oo, hindi yung nakatalikod, naka ano, <laughs> di ba? Wala yun eh. Hindi yun ano eh, hindi yun tama, hindi yun maganda. So, kung ako sa inyo, bago kayo maggawa ng issue, eh yung issue naman na kapani-paniwala, yung issue kabenta-benta. Dahil yung issue na ginawa nyo, hindi na benta, hindi nagkaroon ng matibay na solid evidence na sinasabi. So, yun. Wala yun, wala. Sigurado ligwak. Ligwak agad, di ba? Shook agad. Kaya parang hindi tumagal <laughs> sa tao, hindi kinagat ng tao. So, yun lang ang mahirap. Kaya lang ngayon, yung lahat ng mga kapartner nga ng Barda, like si David at Jillian, parang syempre naapektuhan din kasi parang na-trauma din ang Barda na pag may tuwing may pinapartner na lilink, ganon. So, yung iba tingnan natin kung susuportahan ba ang project na gagawin ng David at Jillian. So, yun. At nagbanta na rin ang Barda na hindi rin sila susupport sa project ni Jameson Blake, di ba, at na Barbie. So, ganun na lang. Wala na lang ano pakialamanan kasi yung iba dyan nagagawa-gawa na lang ng kwento, hindi naman totoo. So, yun ang lesson na kapag gumawa ka ng kwento, kailangan may solid na evidence ka na ipapakita at resibo talaga na talagang totoo. Diba? Kasi pag walang totoo, hindi totoo, yan, ligwak agad sa ere, hindi ka agad kinakagat kasi nga di totoo. So kung totoo, maaaring humaba pa yan, baka umabot pa yan ng hanggang next year yung pag-uusapan niya kung totoo, di ba? Pero hindi kinagat eh kasi nga walang Alang ano eh, walang kadating-dating yung pinalabas nila ng mga nakatalikod. Meron bang ganon? Maglalabas ka ng issue, meron bang nakatalikod? Dapat maglalabas ka ng issue supporting ng ebidensya, 'di ba? Kaya hindi kinagat ng masa at nawala agad, naligwak agad. Kasi nga hindi totoo. So kung totoo, madali lang patunayan. Pero kung hindi totoo, mahirap patunayan. Tama ba ako? Okay, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na at comment lang para mabasa natin. Thank you!